Okay guys, meron na ako i-share sa inyo, no. Meron naming ni-repair dito na Electrolux na side by side, no, na refrigerator, no. So ang problema nito, umiilaw naman, meron siyang display pero hindi umaandar yung compressor, no. So hindi siya lumalamig, no. So ngayon ang ginawa namin guys, actually na-check na namin to, no. Ang problema nito yung kanyang inverter board kasi nga nadali ito ng fluctuation, no. Nung nagkaroon kasi ng bagyo, nag-fluctuate yung supply, so nasira yung inverter board, no. So ang ginawa namin dito guys, bumili kami ng second hand, no, second hand na board, no, kasi ang sabi ng nagbenta, working daw yung unit na pinanggalingan, no. So tawag na tawag sa atin na okay daw yung unit, no, working daw, no. Isang technician din, hindi ko sure kung technician yung napagbilhan natin. Ang sabi ay working daw yung board, no. So ang naging issue lang daw ay leak, no. Kaya hindi na pinagawa ng customer. So ngayon ang ginawa natin guys dito, ang ginawa namin, sinalpak namin ito, no, dito sa rep na ginawa natin, no. So hindi na namin tinest kasi nung pagdating ng parts, hindi na namin tinest, diniretso na namin dito sa customer, no. Dito na natin sa ikabit, no, i-actual na natin dito, diretso na kasi nga nagtiwala naman tayo na good yung parts na ma-receive natin, no. So sa mga tuwid guys, ang parts na ito ay second hand, no. Ayan, second hand yung parts na ito. So ito ngayon guys ang aming i-test, no, kung good ba yung parts, no, or kung gagana, no. So yun, no, umiilaw naman. Ayan, so working naman guys yung mga ilaw dito, no. So yun lang talaga ang nakita namin problema dito, yung kanyang inverter board, no. So yun, ito guys, no, subukan namin siyang palitan ng ating na-order na parts, no, galing doon sa isa nating technician na binilhan. So ito yan guys, no. So ipapalit namin dito yung binili natin, no, doon sa ating kapwang technician, no. So ayan. So yun nga, ang sabi kasi working naman daw yung unit, no. Ang ginawa lang naman nila ay may leak lang, no. So ayan. So yun, ito guys, tinanggal natin yung luma dahil plug and play lang naman ito. Isasalpak natin, no. So ayan. So ito yung luma. Ito yung luma guys, tanggalin lang natin. Lilipat natin guys yung nabili natin, no, dito sa ating kasamahang technician, no. So ayan. So ito guys ang binili natin, no, walang warranty ito, no. Ito yung nagbinta sa atin na Pag hindi gumana, walang warranty. Pero sure na sure sila na working daw yung pinaka-board, no? Pero walang warranty, no? Kasi nga baka daw iba ang problema, no? So siguro kung ang napagbintahan siguro ay hindi legit technician, so maaari talaga sigurong magkakamali, no? Ayan. So ito guys, binubuksan namin siya, no? Ayan. So binalot natin ito, no? Para lang makita na nakabalot siya bago natin siya isalpak sa unit. Ayan. So isasalpak lang namin ito guys para matest, no? Ayan. So yun, no? So ang ginawa lang namin kasi nito nung pagdating ng parts na ito, hindi na namin ito dinouble check, no? Ang ginawa na lang, didiretso na natin sa customer para ikabit na sa unit. So big lesson ito guys, no, sa mga sa atin, no, ng mga nagbumibili ng mga second hand na parts, no, kasi talagang sugal ang pagbili ng isang second hand na parts ng appliances, no. Ayan, tulad nito guys, nung binili ko ito, no. So ang kasunduan nito, pag hindi gumana, yung binayad ko na pera ay wala na, forfeited na, no. So ang sa atin lang naman kasi dito, tiwala lang, no, tiwalaan na lang, no, kasi nga dahil tayo naman, kaya hindi naman tayo madamot, no. So sa mga customer natin, no, binibigay naman natin ang lahat ng ideas, no, sa mga kapwa technician, binibigay natin, no. So kapag bumibili tayo kasi kami, trusted na lang, no, tiwalaan na lang para wala nang ano, no, kumbaga tiwala na lang yung kapital natin dito, no. So ayan. So ito guys, sinalpak namin, no. Ayan, nilagay na natin yung board na ito. Ayan. Para lang matesting, no. So ang gagawin natin diyan, nilagay natin. So siguro guys, to make the story short na lang, itong board na ito ay hindi gumana, no. So nung kinabit namin guys, hindi siya gumana, no. So ngayon, nung inactual test namin ito, nakita namin na yung pinadala sa amin guys ay defective, no. So nung pakita ko sa inyo guys kung paano i-check yung mga ganitong board, no, para hindi kayo guys magka-problema pagdating ng panahon, no, or kapag kayo ay nagkaroon ng trouble ng mga ganito, alam nyo na guys kung paano i-check yung mga ganitong uri ng board, no. Ito yung mga inverter board ng refrigerator, no. So ito guys, awareness, no, sa mga bumibili talaga ng mga second hand na parts, no, na Para hindi siguro sumama yung loob nyo, bumili na lang kayo ng brand new, no? Kasi kung pag bumili kayo ng second hand guys, baka mapagastos kayo, no? Sa amin walang problema ito guys, yung mga ganitong halaga, kasi nga dahil vlogger tayo, no? Yung mga ganitong pagkakataon guys, example, nalugi tayo, no, dahil bumili tayo ng defective parts, no? So hindi ito kawalan sa amin guys, dahil kikitain lang namin ito sa ating pagbablog, no? Tulad nito guys, nanood ka sa video ko, so nababawi ko na yung <laughs> ginastos ko dyan, no, sa board na yan. So ang point ko lang dito, dun sa mga technician na mga siyempre walang kapital, no, hindi pa ganun kalaki yung kinikita, no? So dapat aware kayo sa mga ganitong problema, no? So ituturo ko sa inyo guys kung paano i-check itong ganitong board, no, itong driver board or itong inverter board, no? So ayan guys, tingnan mo, nakasaksak yan, di gumana, no? So thank you na kaagad yung binili natin or yung binayad natin sa parts na ito. So wala na, no? So forfeited na kasi nga dahil walang warranty, no? Yung binilhan natin hindi nag-a-accept ng warranty, no? Kapag sira yung nabili natin, wala na daw warranty, no? So yun. So ito naman, no, dahil gusto ko lang i-content ito, no, para malaman din ng lahat na bumibili ng mga second hand parts na dapat maingat or maging mapanuri tayo, no? Ayan. So yun, no, ito guys, titesterin na natin, no? Pakita ko sa inyo kung paano i-check yung ganitong inverter board.
So ayan guys, no, ito na yung board guys na nabili natin, no. So ito na yun guys, no. So ipakita ko sa inyo guys kung paano ito i-test, no. So ito yung model ng board na yan guys. So ayan, no. Ayan. So ito ay ang gumagamit nito guys, Electrolux, no. So ito po ay inverter board ng Electrolux. So may motherboard pa ito, may inverter board, tapos may compressor, no. So yun. So ito guys, kung mapansin nyo, tatlo yung socket na ito, no. So ito guys, yung socket na ito, nandito nakalagay yung papunta sa compressor, no. Yung UBW na supply nandito yan dumadaan. Tapos yung isa nito guys, ito yung power supply, no. So ito yung nagpapagana doon sa ating inverter board, no. Kasi yung loob nito guys, may 220 siya na supply, tapos gumagamit siya ng rectifier diode para maging inverter, no. So marami ng parts na ginamit, no. Tapos itong isa guys, ito ay sa communication, no, galing sa motherboard, communication or signal, no. So ito yung magbibigay ng signal, no. So ito guys, napaka-basic to guys i-check, no, para malaman natin kung defective ito, no. So tulad niyan, ito AC, no. So ibig sabihin, pag may pumasok dito na AC, good siya, no. Ngayon, pag habang nakasalpak ito guys, ang gagawin nyo, kukunan nyo ito ng voltage, no, dito, no, or output galing doon sa motherboard, no. So lagyan nyo ito ng tester, no. So Ito guys, ang output nito, yung signal nito guys is 6 volts, no? 6 volts yung signal, DC guys, 6 volt DC, yun yung signal nito, no? So kapag umaandar yung unit, nilagyan nyo ito ng tester, tapos may na-read kayong 6 volts, ibig sabihin good yung motherboard nyo. So ibig sabihin good yung motherboard, nagbibigay siya ng signal dito sa inverter board. So ito lang guys, no, power supply. Tapos ito yung signal, no? So ngayon ito yung sa IPM, no. So siyempre ang gagawin nyo guys, checkin nyo rin yung resistance ng compressor, no, kung good pa, no. Alam nyo naman siguro kung paano i-check yung resistance ng inverter compressor, no. Equal reading yan, yung tatlong paa, no. Ayan. So ngayon, dapat guys, kung equal reading yung tatlong paa ng compressor, dapat ito equal din yung reading, no. So ito guys yung board na binili natin, no. Na dito pa lang makikita natin na defective siya, no. So tulad nito guys, pakita ko sa inyo, no. Pwede natin siyang testerin, no. So gamitan lang natin guys ng resistance, no. Ayan, resistance, no. Gagamit tayo ng resistance para makita natin kung good ba ito, no. Ayan. So ito guys, tulad niya, ilagay natin dito. Ayan. Ayusin natin, no. Ayan guys, oh. Mapapansin nyo guys, oh. Yan. So mayroon siyang 67, yan, pabago-bago guys, oh. Mayroong 90. Yan, so 105, no. So iba na yung reading niya, no. So anuhin natin yung tester natin, sure natin, no. So ayan, ilawan lang natin, no. Ayan. So ayan. So mapapansin nyo guys, yan, no. Ayan. So ang reading niya guys, ito, 0.5 mega ohms. Ayan. So dapat pag nilipat natin to sa kabila, may makuha rin tayong 0.5 dito. Dapat equal reading siya. Ayan, 0.5, no? So pag nilipat natin to sa gitna, dapat may makuha din tayong reading. Ayan. 0.4. Ayan. Ayan, hindi siya 0.4, no? Ayan natin. Ilawan natin. Ayan. Tingnan natin. Ayan, 42 pala. 42. Ayan. So sa makatuwid guys, sira siya, no? So ulitin natin. Terminal 1 and 2. Ayan guys, oh. Pabago-bago siya. No, kanina may 0.5 tayo nakita. Ngayon, ang lumalabas naman ay paiba-iba naman, no? So pabago-bago na yung reading. So makatuwid guys, sira na ito, no? So dapat guys, yung tatlong terminal na to, same reading yan, no? So ulitin na lang natin, no? Ayan, no? Ayan. Ayan, mapapansin nyo, 42. Nagbago, no? Ilaw. Ayan, ulitin natin. 1 and 2, 42. Ayan. 1 and 3, 0.5. No, lipat natin sa kabila dito.
Yan. Nasa 60. So makatuwid guys, sira yung IPM ng board na ito. So ayan. So yun, ito yung board na binili natin guys na yun nga, sigurado yung binilhan natin na correct daw or good daw yung board na bininta nila. So mag-ingat po tayo guys pag bumibili tayo ng mga second hand, no, na board kasi nga sayang yung pera nyo kung kayo ay bumili ng mga ganitong parts na pagdating sa inyo sira. So mag-away lang kayo guys ng pinagbilhan nyo kung hindi na maibalik sa inyo yung binayad nyo, no. So ganun po guys, no. So dapat pag bumili kayo, make sure nyo na trusted yung mga binilhan nyo at saka dapat may warranty, no. So yun, sabagay dito naman sa part namin kasi, no, dahil tiwala kami doon sa binilhan namin, no. So pumayag tayo na sige, kung ayaw nyo mag-warranty, bibilhin namin yan basta sure na working naman, no. So ngayon dahil hindi siya gumana, so yun, charge na lang natin sa experience yung ganito, no. So share ko lang sa inyo para aware din kayo, no. So advice ko sa inyo guys, kung gusto nyo talaga ng maayos, no, so mas maganda kung brand new na yung pipiliin nyo, no. Kasi talaga pag bumili tayo ng mga second hand na parts, sugal talaga, no. So hindi lang ito guys, no, hindi lang itong pagkakataon nito, meron din akong biniling last, no, mga 3 days ago. Board din siya ng Electrolux, no. So ang sabi ng customer natin, 100% daw na working, no. So nung 100% na working at saka 100% na SIM doon sa model na binigay natin at the same time doon sa board, no. So nung dumating, may mga kulang na socket, no. So good thing na lang kasi nga ang ginawa natin dahil technician tayo, no. So nirepair na lang namin yung lumang board, no. So kinahoy na lang namin yung nabili namin, no. Kumbaga dahil alam namin kung anong parts yung nasira doon sa board, kinahoy na lang namin, nilipat na lang namin, no, para mapagana lang yung board ng customer. So siyempre, ang naging hindi maganda doon sa atin kasi nga hindi tayo makasingil ng maayos sa ating customer kasi nga ang lumalabas, nire-repair lang natin yung board nila. So parang break even lang tayo doon sa kinita natin. So yun po yung medyo masakit na part, no. So ingat tayo guys, no, kapag bumibili tayo ng mga second hand, double check natin, no. Mas maganda kung tayo mismo pumunta na lang, no, doon sa binilhan natin, testerin natin, checkin natin bago natin bilhin, no. Pero kung through tawag-tawag lang, medyo mag-ano tayo, no, maging aware tayo, no. Ayan. So sana guys makatulong yung video na to, no, sa mga bumibili rin ng mga second hand, no. So hindi naman lahat ng second hand guys ay bad, no. Pero kailangan lang natin mapanuri, no, kapag bumibili tayo ng mga second hand na parts, no. So okay guys, thank you, bye-bye.